Nung lumabas kami nung nakaraan, may mga nakita kaming cart na nagtitinda ng siomai rice at bagong lutong fishball at kikiam na yung sausawan ay merong dinurog na mani. At dito lang sila nakapwesto sa may likod ng plaza sa may Montalban, Rizal. Maraming iba't ibang cart dito na may Japanese cake, mangga, Nagpunta lang kami dito para magpa-print lang sana kaso nakita ko yung iba't ibang mga cart.
Fishball at siomai rice.
At una na dito yung Julel Street Foods Cart. Yung mga tinda dito ay bagong lutong kikiam, fishball at kwek-kwek. Kwek-kwek sana yung bibilhin ko kaso sold out na daw at ayan tira na lang nung kwek-kwek yung naabutan ko. Nung nagpunta pala kasi kami, meron daw graduation sa plaza kaya ayan naubos agad yung kwek-kwek. Sa ganitong mga street foods, pasarapan na lang talaga sa paggawa ng sauce. Kaya kahit minsan tabi-tabi yung nagtitinda ng ganito, nagkakatalo na lang talaga sa sauce. Akala ko nung una, yung typical na lasa lang ng sausawan yung matitikman ko dito. Pero nung pagkain ko, kakaiba yung lasa ng sausawan nila. Malalasahan mo na meron itong dinurog na mani at makikita nyo nga dito sa lagayan nila. Oh. May mga maliliit pa kayong maning makikita. Yung suka din nila dito masarap na timplado kasi hindi lang basta asim yung matitikman nyo. Sa dami namin nakain ng ganitong fishball at kikiam, matatandaan nyo tong cart dahil sa kakaibang sauce. Kadalasan kasi yung mga nakikita ko lang na may peanut sauce, yung mga nagtitinda ng fried noodles. At first time lang namin makapag-try nito sa fishball at kikiam. Tapos oh, meron pa sila ditong sampung pisong palamig na hindi matabang. Kaya kung mapapadayo rin kayo dito sa plaza, puntahan nyo lang tong pwesto ni Sir Donnie. At ito kasama rin niya yung anak niya habang nagtitinda dito. Sa harap naman ng Julel's Cart, may nakita naman kaming nagtitinda ng siomai rice. forty pesos lang dito yung isang order ng siomai rice. Meron itong isang cup ng kanin na may timplang margarine tapos limang pirasong siomai. Pork siomai yung pinili namin tapos nagdagdag na lang kami ng limang pirasong Japanese siomai na thirty pesos. Kanya-kanyang lagay dito ng bawang, kalamansi, toyo, tsaka chili. Yung lasa ng toyo nila dito hindi yung maalat na version. Medyo matamis yung lasa nito at nagustuhan ko.
Yeah. Yung tas may ganun lang.
Magkano lang yung nagastos namin dito pero pwede na tong panlaman tiyan. Kaya naman kung meron kayong graduation na attendan dito sa may plaza, tapos wala na kayong time mag-almusal, try nyo na rin bumili dito sa pwesto ni Sir Jomar. Bukod dito sa plaza, nag-iikot-ikot pa daw siya kaya sana matsyempohan nyo rin siya sa lugar nyo. Next naman, meron pa ditong isang nagtitinda ng siomai rice. Sabi ko next time itatry naman namin sa kanila kasi nauna na kami nakakain kay Sir Jomar. Sabi nila mas madalas daw silang pumesto sa may tapat ng F E U Roosevelt kaya kung nagkikrave kayo sa siomai rice, try nyo na rin silang dayuhin doon. Mukhang masarap nga yung siomai nila sa dami ng kumakain. Marami pa nga pala kami ni Maynard na isi-share sa inyo ng mga sulit na pasyalan, kainan at kapihan. Kaya para updated kayo sa mga mapupuntahan pa namin, huwag niyong kalimutang i-follow ang aming mga social media accounts. Yun lang, maraming salamat po sa panonood. Bye!